Kumusta, mga kaibigan? Sa Waylohr Channel, ipapakita ko paano ilipat ang laro sa ibang disk sa Epic Games. Gamit ang Rocket League, ipapakita ko ang proseso. I-click ang tatlong tuldok, i-click ang control, i-click ang lokasyon ng file, i-click, piliin ang folder ng laro, i-click kopya, ilipat sa ibang disk. Halimbawa sa C drive, oo, gumawa tayo ng folder dito. Gumawa ng Epic Games folder o anumang gusto mong itawag. Ilipat natin dito ang laro na kinopya natin. Pagkatapos ilipat, punta sa Epic Games, tanggalin ang luma, maghintay hanggang matanggal, tapos i-click ang install, piliin ang folder, at piliin kung saan natin inilipat ang laro. Ito ang Epic. I-click ang select folder, i-click install. Hindi na ito mag-download, hahanapin lang ang inilipat nating files. Yan lang. Ako si Waylohr, mag-like at mag-subscribe sa channel. Paalam sa lahat.